Good morning, good morning mga ka-business. So, update ko lang po kayo sa price ng egg dito sa Arayat, Pampanga. So, nakabili po ako kahapon. Ito po yung nabili ko. Ayan sila. Yung X S natin is one two. Nabili ko siyang one two per, per case. So, magkano siya nun? If one two divide natin sa twelve tray. So, tig one hundred pesos na lang yung excess natin dito. Dito sa amin. And yung wala akong small. Hindi ako dineliveran ng small. Yung medium natin is two thousand two hundred. I-divide natin sa twelve tray. So, one hundred eighty-three pesos na lang yung medium natin. Ayan. So, yung X L naman, dineliver lang nila is six tray. Siguro naubusan na rin stock or sobra sa stock. Hindi ko lang po alam. Or naubusan na po ako ng stock. So, yung X L natin, dineliver nila sa akin, six tray, uh, one four. I-divide natin sa six. Ayan. two hundred thirty-three po yung price ng egg natin dito sa, uh, dito sa ating X L. And yung double X L natin, ba't ganon? three point five lang. Tatlo tsaka kalahating tray lang yung dineliver nila. two forty. two forty po yung price ng, ah, double X L natin. So, ayan po yung updated price ng eggs. Inuulit ko dito po sa Pampanga. Ayan. So, sana po ay naging updated kayo sa mga price natin. Bye!